Magandang buhay mga kabebe. Nandito na tayo sa El Nido. Para kang nasa ano pala dito, no? Ibang bansa. Parang Boracay. <laughs> Ibang lahi na halos.
Dry bag, ma'am, sir, waterproof para bukas po.
Para bukas.
Kaya nga tayo dyan.
<laughs> Natawa ko dun sa para bukas niya. Alam niya atang kadarating lang natin, ah.
Kasi karamihan pagkatapos alis na.
Oo.
Ang mga karamihan na ginagabi dito.
Oo, no.
Pagka ano, daming firefly oh.
Oo nga.
Ay,
Ayan, lakad-lakad lang dito. Pero hindi kami dito kakain. Doon lang, doon kami sa ano.
hindi, sana kakain tayo kaya lang naisip namin
Oh, busog pa. Tsaka,
mehem. <laughs>
ano? <laughs> Mahal. Alam niyo po yung paluto ng lobster? five thousand.
Umabot ng five thousand.
Libre lang daw po yung paluto.
Pero five thousand per kilo.
<laughs> five thousand per, per kilo. Ah, para sa akin, mas ano siya, mahal kaysa sa Boracay.
Hindi natin alam ngayong season kung magkano ang paluto. Pero off season eh.
Oo.
Di ba?
Dapat nga mas mura eh.
Ayun oh, pinagkakaguluhan yung ano, kwek-kwek.
Kwek-kwek. <laughs> Nagkakagulo sila sa kwek-kwek. Ayan, dito na kami sa kakalakad. <laughs> Nakarating kami dito na sa ulit sa tapat ng kanilang munisipyo daw to, di ba?
Dito umiikot kanina.
Oo, umikot tayo dito kanina. May nadaanan kaming mga ano, maraming souvenir shop, no? Maraming mga nagtitinda ng souvenirs dun sa may ano nila, kalye doon. Dadaan kami doon tapos tingin-tingin na din dahil bukas after nung tour namin, ah, balik kami ng Puerto Princesa.
Balik Puerto. Dami sa dito.
Dito tayo dumaan eh.
Kaya nga, wala tayong masasakyan.
Ayan mga ano, sakay na tayo. Sige.
Mahal ng tricycle kasi sa ano.
Si Papa Yam nagpapabili ng sando. Ewan ko ba, ang hilig niya sa sando. Pero, ulit, <laughs> ulit-ulit ang sinusuot.
Presko ang kilikili.
Kung anong nasa ibabaw. Parang ikaw, no?
Ayan, oh.
Ano sasabihin natin? Papuntang palengke?
Oo, doon sa munisipyo pa rin natin.
Ah, sige.
Ayun, oh. May green.
Andito na kami, yung sinasabi kong street na nadaanan namin. Tapos, tingnan nyo naman po yung ano, bato-bato na pala dito.
Ayan, ang taas, oh, bundok ng bato.
Kita ba?
Ayun, bato pa.
Ayan, kita dito oh.
Oo.
Bukas, mas maganda yan. Daanan natin.
Kailangan balikan natin ng maaga.
Oo nga.
Gumising ka naman ng maaga.
Ay, <laughs> grabe siya.
Ha?
Ikaw yung ang lakas ng hilik. Lakad-lakad lang dahil di ko din naman alam. Gusto ko lang ano, bilan si Kat, birthday niya eh. Tapos si Papa Yam daw, sando.
Hindi mo ng dry bag.
<laughs> Bilan daw ng dry bag si Papa Yam.
Hindi, si ano, kat kat.
Ah, si Kat. Ah, pag nagbe-beach no.
Hindi na, hindi na maganda. Joke lang.
Ah, joke ba yun? <laughs>
Ito, mga sando, oh. Two fifty, nagtanong ko kanina doon.
Saan? Sando?
Mas mura ng fifty pesos. Baka makukuha sa two hundred.
Ah.
Di na lang ako, di na lang ako makuha sa mga... Ayun, oh. Ganda, oh.
Alin? Wala sila dun sa ano. Puro puti. Ayaw naman ni Papa Yam ng puti.
Ayun, oh.
Ayan, pabalik na kami. <laughs> Nag-aabang lang ng tricycle.
Layo-layo din pala. Kala ko pwedeng lakarin.
Oh, Lolo Panding Inn. Mukhang malakas wifi nila dito.
Ayan, oh. Joke din pala ito.
Oo nga, no. <laughs> May bahay sa taas, oh. Ayan, oh. Mag-barbecue na lang kami. Wala kaming mahanap <laughs> na trip ngayon.
Parang gusto ko lang malamig na malamig na malamig na tubig.
Sila doon. Oh, wala nga ang seven eleven dito ah.
Ah, <laughs> sorry.
Ay, mabibili ng tubig pala. Patay tayo. Alam, tubig natin, konti na lang, no?
Ah, yun oh, meron ako nakita doon.
Ha?
Meron doon, tapos yun oh, meron sigurado yun. Ang dilim na nila, no? Walang street light.
Hindi, wala kasi tayo sa sentro.
Ah, okay.
Wala tayo sa sentro eh. Ano?
Ayan. Miss ni Ka-Farmer ang pares. Kaya nagpares kami. Tsaka barbecue.
Sabi ko. Kuhain ko.
Ayan, good morning, kabebe. Bumalik po kami ng umaga dito. Galing na po kami ng palengke. Ito yung si Ka-Farmer. Pinauna ko lang. Ay, tinignan ako doon. Ay, sarado pala dito halos pag umaga. Mga puyat. Oh, ang ganda. May costume ano yung mga bata ngayon. <laughs> Kakatuwang makita. Oh. Tapos yung mga kapatid siguro nilang maliliit, naka ano din, kasama din yung iba. Ah, ano, saling pusa.
Magbiyahe po kayo? Opo. Ayun pala. Saan po kayo? Palengke. Palengke.
Ah, nasa palengke na po ulit kami. Ah, lahat ata ng school may mga ano. Kasi medyo malayo na dun, na to dun sa ano, kabila. Siguro ito high school. Hindi ko sure. Baka sa kabila elementary. Yan. Dapat pala nagko-collect ako ng selfie sa palengke, oh. Yan. Dito po kami nag-check-in.
Ayan, mag-island tour na po kami. Tour A.
That's why I spent all my money because of that in my backyard.
Ang dami pala, no?
Ha?
Ang dami pala. Maingay na naman pala niyan yung video ko. Ayan, malapit na.
Kaya
Malakas na yung alon. Ayan, Twin Rocks.
kailangan natin pumunta dyan, bebe, ha? Life jacket tayo, hindi na.
Picture lang ako. <laughs> Ayan, pa-picture lang po. Ayan, galing po kami sa, saan to? <laughs> Secret, Secret Beach?
Secret. Secret Lagoon. Secret talaga kasi ang liit ng papasukan ninyo.
Secret Lagoon. Tala, oo nga. Papasok ka sa butas ng karayom.
Tapos may ano, medyo ano, medyo hindi ano, medyo mahirap din ha, nahirapan eh.
Sa, mahirap pag ano na, pag medyo may edad-edad na po, tsaka sa bata, medyo mahirap. Mas maganda daw pag mga touristy, no? Kasi more on swimming siya sa touristy. Yan, lunchtime. <laughs> Thank you po sa mababait na tour guide. Salamat. Ang ganda dito, oh. Ang gwapo po ng mga tour guide.
Grabe, sinungaling si ma'am.
<laughs>
Sabi kayo magsinungaling, ma.
Tapos, ayan, ang ganda.
Ano pa ang pupuntahan pagkatapos ito?
Big Lagoon po, tsaka Seven Commandments. Yung magaganda yun.
Ayan na po.
Grabe, meron pang garnish ah.
<chuckles> Ang ating lunch.
Ano kaya ang pakpak ng manok?
Nag-S N R po muna sila. <chuckles> Galing S N R.
<laughs> Ayan.
Oo, di ba? <laughs> S N R.
Wow.
Lunchtime.
Yung ano niyo ah, tip ninyo para ano, sabihin natin. Mekos, mekos na yan. Oh, mekos, mekos. Ah, mekos, mekos din sila dito ah.
Mekos, mekos. Uli na tayo.
Ano na tayo?
Buntot lang, pwede na. Ayan ang aqua shoes.
Hmm, Shopee!
Shopee. <laughs>
Magkano ba?
May mura lang. May one hundred hanggang five hundred. Depende siguro sa quality.
Ah, ito.
Pero ito five hundred ata.
Hmm, gamit pa to ah.
Pero maganda naman, di ba?
Pagbalik natin.
Matibay naman. Tapos, ayan, thank you sa ano, kay Ate Ning tong leggings. Oops, thank you.
Ay, thank you. Hawakan ko muna.
Ang sarap gamitin. Natutuyo din agad, oh.
Dami, naglangat yung ano, yung mayor.
Oh, wow naman. Meron pa silang ano, bigay. Ang cute. Grasshopper.
Ay,
Ay, hindi. Ano ba to, be? Tipaklong? Ibon.
meron po kami naging isang viewer sa YouTube, naging kaibigan namin.
<laughs>
Nung nagbakasyon siya, nag-stay sa amin almost two weeks.
Ang cute. Magugustuhan to ni Chichi.
Agad, agad yung nakasawa ata siya ng German.
Kaso hindi ko na to pwedeng iuwi. <laughs> Video ko na lang, pakita ko sa kanya.
Then, uh, hindi ko na rin tinanong kung basta siya ngayon, single siya doon.
Mahilig po si Chichi sa grass na yung mga ganyan.
Ngayon, pag umuwi siya, nag-stay siya ng almost two weeks sa amin.
<laughs> Grasshopper.
¿Qué es una mantis, una libélula?
Pilipino ko.
¿Qué es eso?
<laughs> Mantis.
<laughs>
<laughs> Mantis. <laughs> Ang cute, no? Pero parang bird.
¿Dame un poquito de agua o qué?
<laughs> Kalo kamukha ni ano, Kuya Mario, no? Tok Tok. <laughs> O, sabi ko magugustuhan to ni Chichi.
Ang sabi mo, iuwi mo.
Hindi na pwede.
Di pala pwede dito ang mga bata, no? Pagka, ano,
Ang galing.
hindi ka kaya,
Si Dodo rin, no?
kasi ang panganay po namin, five,
Oh, sasabihin niya kalapati ni Papa.
almost three, tapos meron pa po kaming four months old.
<chuckles> Nag-enjoy ako, ah.
Late na rin kasi ako nag-asawa.
Ay, late na daw nag-asawa si Kafarmer. Nakikiano siya, Marites. Ooh, <laughs> nag-enjoy. <chuckles>
Ito maselo.
Ayan, tapos na po yung lunch. Gora na ulit.
Makain naman tayo ng ano.
Dynamite ba yun? Parang gusto ko ng dynamite. Yung parang lumpia.
Ay, yung cheese. Ano yan yung cheese sauce ba yan? Ah, cheese stick.
Ah, cheese
Turon and ano. Turon and cheese stick.
Ah, maruya na lang.
Ah, maruya na lang. Tapos,
Ang lakas ng hangin. Buko Chico. Mura lang dito.
Walang kuryente dito eh.
Kaya nga. Ayan, magsiswimming lang po kami kasi last, ano na to, last stop. Ayan, pabalik na po kami ng Puerto Princesa. Hindi na ako nakapag-vlog gaano doon. Kakain daw muna.
Garlic bread pwede.
<laughs> Garlic bread daw. Uy, isda. Oh, ang ganda. Uy! <laughs> Ang dami nila, oh. Uy, ang ganda. Ganda naman. Parang gusto ko nito, ah. Hey, charot. Ang cute nito. Galing, no? Ayan, nandito na po kami sa... Bumalik lang po kami kung saan kami galing. <laughs> Sa Novo. Pero...
The best ang Novo. I love you.
<laughs> Oo, same lang nung sa Ah, antok na kami dahil ako nakatulog sa biyahe pero si ka-farmer hindi po nakatulog dahil naki, ano, nagmarites sa biyahe.
Batangas.
<laughs> Kasi may dalawang ano dun sa likod.
Di mo maiwasan ang ingay, parang one two three.
<laughs> Ako, sabi niya, narinig mo yung pinag-uusapan sa likod, sabi niya.
Hindi, kahit gusto mong matulog,
<laughs> Sabi ko, hindi ka ako kasi ano, hindi ko pinakinggan, natulog lang ako.
ang ingay. Gusto ko na nga sa Binoy. Ako naman. <laughs>
<laughs> Hindi, okay lang yun.
Ay.
So, ayan. Ah, hanggang dito po muna. Hindi ko ma-save-save yung video ni na Rowan. Isasali ko po sana. Bukas na lang, ayan. Thank you for watching. God bless. Mama Chup Chup.